Magandang umaga po mga kaparmbin. Tayo po ay magpapaharvest po uli ng ating baboy. Biglang harvest po, gawa ng sana po ay bukas pa ito. Ay pinuntahan po tayo ni Utoy. Utoy, magandang umaga.
Ano ba kaya?
Oo, bigla na no.
Biglaan po ay.
Oo, yan si Utoy.
Ay, hiya.
Oo, tara.
<laughs>
Wari ko po yung malalaki na ito. Mas lumaki ano kuya? Mas lumaki po. Yan ah.
Doon, may dalawa pa doon sa kabila. Din oh.
Ay dito. Ayan, tayo kuya.
Timbangan ninyo.
Ah, si kuya ano po? Ikaw, kuya.
Shout out sa iyong anak.
Oo, nasa ibang bansa.
Kanyang anak at asawa.
Nasa Canada ba yan, ano kuya?
Yung isa'y nasa Canada, yung isa'y nasaan? Ikaw pala ang magaling na ano eh. Ano, mag-aarinda. Tinalo pa yung may-ari. <laughs>
Ay, matibay. Matibay dito.
Ano ang tinalagay?
Dito, dito, sa dulo.
Ay, di kasama rin isang are.
Okay.
Iinahinin daw.
Are pong may tapal ang ano.
May tapal ang puwet.
Oo.
Ganda nga sana kung may iliban oh.
Ay hindi, mag-aaway yan.
Baka magbabag.
Awayan.
Mag-aaway yan.
Hmm.
Dito kayo natin timbangin sa loob.
Ayo.
Pwede rin kuya.
Makakaigi ay.
Oo. Mas maganda pag sa loob eh.
Maganda.
Dito oh, sabit oh, sa gitna.
Tapos ipait na dito kay Joseph yung ano mo.
Ari ko
Uwa.
Oh, pwede. Tatanggalin kuya yan ah.
Oo.
Pwede matanggal ah.
Para isang hagis.
Isang hog.
Ito may nakapako na.
one hundred eight.
Ayan po yung pinakamalaki. Babasihan po ni kuya. Mga ilan kuya? Kuya Kong, ilan?
twelve.
one twelve, one fifteen. Timbang natin. Yan sa karton po natin yung sinasakay.
Eh!
Lalagay po dyan sa truck.
Yan.
Ayan po. Nandyan po ay apat. Para po yung pinakamalaki, one fourteen po. Ah. Babalik po ulit doon. Dito po nadaan sa rambutanan yung karton. Papunta doon sa labasan po. Dito po. Naulan po ang ating panahon.
Ah. Yeah.
Tuloy ang pangit kahit basa ang bunot.
Ah, si Utoy, Utoy. <laughs> Tuloy ano?
Tuloy ang pangit talaga nila.
Ah, ah.
Basa na ang bunot.
Ito po yung daan natin dito ay. Bago maglabas ng baboy po ay. Talagang putik po. Diyan po may ano ay. May kipot diyan po mahihirapan. Pero kaya po. Kipot.
Yeah, fire. Gandaan lang kuya. Yeah.
Ito po nadaan sa sapa. Yan. Nandun na po. Ito po yung ano. Last ball na hakot po. Yan.
Ya, luway na ho.
Hop, dandahan po. Ge, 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 ge. Ge po. Yan. Ge, yan. Ayos po ano. Yan. Oh! Nandiyan na! Magabang ka na! <laughs> Nasaan po ito yung ano, barita? Kukunin ko po.
Lawit na, lawit. Lawit na. Lawit na sila. Labas na atay sa balunan.
Labas putol. Oh, tatangkal ho, tatangkal.
Alin?
Pamuwit.
Hindi.
Kamu. Kamu eh.
Nasaan ba?
Yung ano.
Ay, na ano.
Tanga mong hayop ka pag natanggal ka dyan.
Oo, tatagbang ako paglampas ng ligdo.
Sige.
Tulak, tulak. <laughs> Kaya ka na ba? Tatatlip. Ah. Ge, luha, oy.
Luway, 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 luway.
Ge, luha, oy.
Hop!
Oh.
Uy, tatalon, uy, tatalon nyo sa'yo, tatalon, uy, kuya.
Luha. Talo. Ge, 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 ge. Ang bahala dyan.
Nandiyan yung barita.
Ayos na po, lusot na. Ito, mahirap dito po. Ito pong kipot. Yan. Yan po mahirap dun. Pero okay na po. Ano, ayos na, ano?
Hugas po. Barita, pinagtabag po doon. Kaya binusan mo po.
Nilalag na namin.
Ah. Ayan po. Oh. Yan ang bibigat po ng ating baboy. one hundred po ang ano, kababaan nito. Yan, babay. Babay ng mga pigi. Yan, binubusan po ni Kuya oh. Para hindi po hapuin. Saan ang dala niyan Kuya? Saan ang dala nito?
Kabuyaw!
Kabuyaw po. Ah, babay na. Ang lalaki po. Oh. Nilalagyan po pala sa dyan ng tubig yan para malamig dyan. Para hindi ano, hapuin. May dalawa po po doon sa ating kulungan, gagawing inahinin po natin. Ayun pala may layer. Mayroong harang.
Talaga di Kuya Amos, hindi rin sinasama-sama yung huli.
May harang pala yan.
Ay talagang nakababang. Ay, paano pag-iisa?
Eh, hindi mo yung makapagbubog dyan pag na, pinakalukmat na yan.
Ganun kasikip.
Yan po pala may harang. Dito po panibagong lagay sa huli. Sa taas ba nilalagyan ito? Hindi na.
Lahat yan.
Ah, meron din.
Ang lalagyan dyan ay five point.
Ah, salamat oy. Oh, salamat. Kuya, salamat po. Dito na po tayo sa kubo po mga FarmVin. Katapos lang po nating maglaga po ng kamote. Kamote na naman po. Meron na po. At yung mga kasamahan po natin kanina, yung mga nagtulong po sa ating pagkakarga po ng baboy, ay napamerinda na rin po natin. At uh, si Mami po ay naglista dito para sa ating baboy, siya na po magpapaliwanag nito. Bali, ano nga po pala, good news po mga FarmVin, gawa ng nung nakaraan po ay one fifty per kilo. Doon sa nauna po natin fifteen piraso. Ngayon po ay tumaas po mga kaparmbin, one sixty-five po per kilo. Kaya maganda-ganda po ang presyo ngayon sa buhay na baboy po. Ay, si ate, ate dito. Dali.
Ano po?
Kamuti.
Pagkain na po ako
Ang kain ka. At mamaya po tayo pabayan. Gawa ng nawalan po tayo ng gasol. Oh. Naubusan. Tapos yung pins po natin ay kulang na rin sa inahin po natin. Hmm, ate.
Tapos
Hmm? <laughs> Na-request po si ma'am, si ate.
Mm-hmm.
<laughs> Nabulong po sa akin, video okay daw po. Sabi ko po, ako magkakanbas doon sa Alson po mamaya kung magkano ang video okay. Abay, sa ate po ate magsisinger. Sabi, sabi ko maganda yun. <laughs> Magandang voice mo ni.
Wala akong sinasabi.
Si Nini po nakanta-kanta doon sa loob ay sa ano po, sa may T V pagka naiinip. Titingin po tayo ng video ko sa bayan mamaya sa Alson. Ano ba Nini yung ano? Maliit lang anak ano? Ha?
Opo.
Maliit lang daw po kung magkano yung gayon. Makambas pa lang po tayo. Ano mi?
Hello po.
Hmm. Si mami na po.
Yung pong una nating ibinenta ay ilan yun?
fifteen ulo.
fifteen. Tapos tatlo kay Lola Linda.
Oo nga.
Nagkaroon po yun ng timbang na one thousand seven hundred thirty-three.
Yun.
Tapos yung dalawa po, doon kila tatay, doon sa piyestahan.
Mm-mm.
one sixty po ang kilo doon. Yung pong eighteen piraso ay one fifty ang kilo.
Ah, one sixty ba? O one sixty-five?
one sixty. Itong isa, one sixty-five.
Ay, tatlong ano po pala yan. Tatlong presyo.
Mm.
Nini, baka matapon.
Tatlong presyo po ang inabot.
Mm-mm, nung ating mga alaga, one fifty, one sixty.
Mm. Eh, tapos one sixty-five.
Yun po. Ngayon, yung huli.
Mm. Ay, ngayon ay, ay,
one sixty-five ah, ngayon.
oo.
Mm-mm.
Ayun. Nasa tatlong libong kilo po lahat ay yung thirty, ilan nga?
three.
thirty-three.
Mm-mm.
one seven thirty-three plus two seventy-eight plus one two sixty-six. Nasa tatlong kilong, tatlong libong kilo po.
Tatlong libo.
Pinagbasihan ko po yung pag-aalaga namin dati sa mga expenses kasi wala naman po tayong ginastos na tubig, na ano sa tubig.
Mm. Libre sa galing sa bukal.
Libre naman po ang tubig. Di parang ang pinakampuhunan lang po natin ay kaunting gamot. Nung bago pa lang po silang mga biik na nagsipagtae, yun. Yun lang po, gamot at saka yung mismong feeds. Nung makwenta ko po, kumita naman po ng nasa, doon po sa nauna, tatlong libo po ang isang baboy ang kinita. Yung pinakang tubo na.
Mm-mm.
Doon po sa, ilan ito?
quinse.
eighteen. Yung kay Lola Linda, tatlo.
Ah, eighteen. Oo, kasama, oo.
eighteen po yung ano, yung tinubo nung diso, ay, tatlong libo po isang ulo ang tinubo nung eighteen.
Mm-mm.
eighteen times eight thousand. Yun. Kumita po tayo doon ng fifty-four thousand.
Oo po, yun. Malaking bagay po sa atin yun, mga nag-aalaga ng baboy po.
Opo.
Mm.
Tapos doon po sa Tatlong naibenta natin ginamit sa piyesta, tapos may umusap na isa.
Mm.
three five po ang pinataka ng isang ano nun, ang isang baboy, ang tubo. Kasi nag-angat po siya ng sampung piso kumpara dun sa mm.
Maganda po pala ngayon, di December na angat po.
Tapos, dun sa one sixty-five po, apat na libo po ang oo.
Ah, gumanda ang tubo, yun.
Kasi po ay ang tataas ng timbang.
Mm, malalaki po yung timbang kanina.
Mahigit pa nga pong apat yun eh, kung ano.
Mm.
Mahigit pang apat na libo.
Ang may advice ko lang po mga kaparmbin, maganda na yung may sarili po tayong inahin. Tapos sariling paanak po.
Hmm. Tsaka yung wala ng cost po sa tubig.
Yun po ang magandang tamang pag-aalaga po.
Kung ma pinakamaganda.
Kumbaga po ay mm, ganun po.
Opo. Bumaba man po ang baboy, ay hindi po ganun kalaki ang magiging
Gastos.
puhunan mo dun.
Mm.
Gawa ng maaalis na po yun sa tubig kung kayo may libreng patubig.
Oo. Mm. Ganun po.
Yun po yung pinakantubo nyo na. Tsaka isa pa po nito, ay ito pong aming ginamit na feeds dito.
Ang dab Yan.
Marami po kasing nagtatanong.
Ay, oo nga po pala.
Ang feeds po namin ginamit ay Limkuma. Yun po ay isang cooperative, kooperatiba.
Mm.
Mag-, magme-member ka po, tapos pwede ka na pong bumili sa kanila ng feeds. May discount po sa pasahe, sa pick-up, may discount po. Tapos, every Christmas, meron po silang pinamimigay, one five.
Tama.
At isa pa po nun, may rebates. Tuwing April po, kung gaano karami yung nabili mong feeds, parang may percentage pong babalik sa amin bilang miyembro nila.
Mm.
May nabalik po sa amin. So, pwede po natin idagdag yun as in tubo pa rin natin doon sa ating inalagaang baboy. Ang kagandahan din po nun, halimbawa po ay tayo may mga tiyuhin na hindi miyembro, pwede po nilang gamitin yung pangalan mo doon sa pagbili ng feeds. Yun po ay sa atin papasok ang rebates. Yun. Da-, last time magkano rebates mo? Last April?
one five. Ah, nasa ano? Parang eight nine, oo.
eight nine? Oh, pero inyo po, saan man po namin kukunin yung kung hindi yun ang feeds namin ginamit. eight thousand nine hundred po na rebates.
Pero ano po? Mm. Pero pero depende po sa inyo kung saan kayo makakaalwan na
Mm. Na feeds ang gamit nyo.
na feeds po.
Oo.
Kumbaga po yung aming sinishare lang po namin.
Shinare lang po namin yun na talagang malaki pong tulong sa aming mga magbababoy dito sa Tagkawayan.
Oo. Mm, yung lymphoma po. Mm.
Na yung Limkuma po ang aming gamit.
Mm. Tsaka ang isa pa po ay maganda rin po naman siya magpalaki.
Opo. Medyo mura po pati.
Mabibigat po. Mm.
Kumpara po sa other brand.
Hindi man po natin sinisiraan yung ibang brand pero sinishare lang namin tapos mas sanay po kami doon.
Oo. Isinashare lang po namin na talagang malaki ang naiitulong sa amin bilang magbababoy.
Mm. Sa nag-aalaga po.
Oho. Marami pong branch yun. Ah, buong Quezon po meron.
Mm. Kaya basta tayo meron.
Opo. Kung kayo po ay Willing din, i-P M nyo po ako at itatanong ko po dun sa manager namin dito sa Tagkawayan kung saan part ang branch, kung saan kayong lugar.
Tagkawayan. Kay Sir Jan. Mm-mm.
Basta't ang alam ko po ay mula Batangas hanggang Quezon.
Meron ng branch.
Meron po. Ang meron nga po sa Tayabas ay tinanong ko po ay meron daw po at gawa ng hinahanap ko rin po yun sa Tayabas at parang gusto ko pong i-ano kila tatay na pagbibili ng feeds ay doon.
Tatay po. Mm-mm.
Gusto ko pong sila ay maging membro din kasi nga po para sa aming karanasan, mas nakakatulong sa amin. Yun. Isipin niyo po, oh, ang timbang nag one fourteen, apat na buwan, two times a day ang kain.
Mm-mm. Yan po ay ano, hindi na po tayo nagpalit ng ibang ng ibang ano po, yung oo, starter, grower to ano, finisher, hindi po.
Hindi po kami nag ng grower, ganon. Oo. Yun po ay, oo.
Simula bake po, starter po yun.
Yun po ay base rin lang naman po sa aming karanasan na pag ang pakain mo ay yun, ay mabilis din lumaki at mabigat.
Karanasan. Mm-mm. Pero pag two months na po yung baboy na alaga, ay pwede na pong sabawan.
Opo, may yun lang po.
Pero sado po sa sa ano, tubig. Yun po ang aming technique din po.
Sinasabawan po namin.
Ang tubig, halo na po yan.
Mm. Mm.
Tapos yung sa tanghali po, painom din.
Painom lang.
Mm. Yun lang po mga kaparmbin.
Yan. Tsaka po salamat sa inyong pagsubaybay sa aming sa aming munting vlog at yun po ang talagang nakatulong sa amin sa pambili ng feeds.
Mm. Maraming maraming salamat po. Mm. Mm. Sa hindi nyo po pag-skip mga kaparmbin, talagang ay maraming maraming salamat po sa inyong lahat.
<laughs> Napakalaking bagay po.
Hindi, oo, hindi na po namin kayo isa-isahin at ang dami po ay.
Napakalaking tulong. Uh,
Salamat po sa lahat ng mga sumusuporta sa buong pamilya po. Ingat lagi po, ingat lagi po. Basta maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Yun po ang aming ano, masasabi po. <laughs> Yan.
salamat. Salamat po ng marami.
Mm. At ma Opo, sa buong pamilya po.
Talagang napakalaki tulong sa amin. Naisurvive po namin yung aming baboy nang dahil sa panonood nyo.
Mm. Nini, salamat. Ano.
Salamat po.
Mm.
<laughs>
At tayo po'y magagayak na po maya maya. Tanghali na po ay. Mm. Bye-bye po.